Hello po mga ka-farm, isang mapagpalang umaga sa inyong lahat ngayong araw na ito. At ngayon ho, ako'y may ipakikita sa inyo. Ito nasa aking bakurang ito ng mga tanim ko madre de agua at saka ho kalabasa. Ngayon ay tayo ay kukuha ng dahon. Kukuha tayo ng sanga. At saka ho dahon ng kalabasa, ano ho, pati rin ho siya ay atin pong gagayatin. Ayan, at tayo ho ay nakuha na. Kukuha na ho tayo ngayon ng dahon ng madre agua. Ano ho, at ating patutuka sa ating mga manok. At ito ho ay napakasustansya sa ating mga manok. Ano ho? At yan, nakakuha na nga ho tayo. Tayo ay naghahanap pa at ating dadagdagan. Ito isasamahan ho natin ng saha ng saging, ano ho, at saka ho ng organic na patuka. Ayan ho, atin ho ginagawa, ano ho. At ngayon, ay bibigyan din ho natin ito ng panghimagas pagka napatuka na ho natin. Ito hong tutuka nito ay nasa mga 30 ulo ho. Dito ho sa aming, narito sa aking, nasa akin na hong tabihan ng bahay. Dahil ho, ito ho ay akin muna kinuha sa farm at namiminsala ho ng halaman ng aking kapatid. Ay akin munang kinuha at saka ko na ho uli ibalik down. Ayan ho mga ka-farm, at talbos ng kalbasa at saka dahon ay atin hong nilalantakan na rin ang kuha. Ano ho, at atin ho itong gagayatin din. Ayan, mamaya ay makikita ninyo ang paggagayat ko nito. Ano ho, at talaga hong itong aking manok ay talaga hong gustong gusto nilang kainin ito at ito ho ay talaga ay sinanay ko. Sinanay ko ito na siyang kinakain, kaya itong aking mga manok ay malulusaw. Makikita niyo man ho sa balahibo ng aking mga manok sa aking mga na-upload na video. Ano ho? Ayan, at tayo ho ay nakaipon na. Mamaya ho ito'y ating lalantakan na ng gayat. Ano ho? Ito ho ay atin hong umpisa na. Ayan. Lalantakan na ho natin ang gayat. Ano ho? Nakita ninyo. Oh, magagayat na ho tayo. Mga kapam. Oo, mga kapam. Pasensya na ho kayo kung medyo may galaw ng kaunti ang ating camera at wala ho nagkakamit. Ako rin may hawak na rin ay. Ano ho? Ayan. Ito ho ay palagi kong ginagawa. Ito ho ay bali ilang buwan na ho ako naggagayat ng patuka. Nasa mga 7 buwan na ho ako naggagayat ng patuka. Itong aking mga manok kong itong alaga, ay ito ho ay talagang Sana ina sa ating mga organic feeds ho. Ayan, kita ninyo. Ayan, ay gagayatin pa ho natin, mas pino pa ho diyan. Ayan, ano ho. Kita nyo. Yan. At ipakikita ko na sa inyo ang ating gagayat ito po, Mati Agua, ano, Mati Agua. Mati di Agua. At mamaya ay ipakikita ko dito sa inyo ang dahon naman ng kalabasa. Ano ho. Ayan. So, bago tayo magpatuloy ng paggagayat. Ayan ho. At ngayon ho, ay bago ho tapusin ang video, ay ako uli ay nagpapasalamat sa inyo, sa inyong panonood, at sa inyong pagtangkilik, sa inyong walang sawang pagsubaybay. Ayan ay ipinagpapasalamat ho. Ako'y may YouTube channel din, KaBaro's Channel. Pakipuntahan lang naman ho ninyo ang aking munting bahay. At inyong pakisilip. Kung maaari ba ho sa inyo, ayan ho, oh. Tuloy na po ulit tayo paggagayat. Yan. Mamaya ho atin ho ito tutukan na sa ating mga alaga. At ang akin ho mga alaga ay makikita nyo lagi sa aking upload na video. Nasa mga 30 ho ulo ang pakainin ko nito dito. Itong aking mga manok na ito ay akin ho munang dito ilalaga sa tabi ng aking bahay. Sa kadahilanan po namiminsala po ng halaman ng aking kapatid doon po sa farm, ano. Ngayon, saka ko na huli dalhin doon pagka medyo iba-iba na ho ang sitwasyon. Ano ho? Kaysa naman sa makasira, makapinsala, ay mabuti na ho yung tayo nag-iingat. Ano ho? Ayan.
Hindi mo kinausap si Kuya Dick, dumaan.
Medyo, sabi ko nga ho, dito ho kumiikot ang aking content sa aking mga manok na ito, alaga sa paghahalaman.
Yan ang babantayan ninyo.
Ano, pagka po may bunga ang ating mga halaman, pag season, ayan. Pasensya na ho kayo ngayon at wala po tayo ngayong mga pitasing, mga harvesting, mga bunga, ano ho, wala pa tayong mga harvest. At ngayon ho, ay ang susunod na panahon ho ngayon, ay ang alam ko ho ay sa mangga na ulay. Ngayon, ay mangga naman ho doon sa amin ay mga Indian. Ano ho, may kilalabaw din ho daw, kaso hindi pa naman ho nabunga ng masyado at mga bata pa. Ano ho, ayan ho mga ka-farm. At ako ay nahaba ho ang atin hong video, ay atin ho itong medyo Iiklian ng kaunti. At para naman ho, kayo hindi mainip ng panonood. Ano ho? Diga? Ayan. At inuulit ko ho. Bago ho tapusin ang ating video, bago putulin ang ating video, ay nagpapasalamat ho ako muli sa inyong lahat. Sa inyong panonood. Ano ho? Yan. Sa inyong pong suporta. Ayan po, mega love shout out po sa lahat. Taga Luzon, Visayas, Mindanao. At lahat po ng mga taga-OFW, lahat po ng mga friends, relatives. Thank you so much sa inyong lahat. And happy sunny day uli. Mabuhay kayong lahat. And more blessings, more power. Salamat po.